Magandang araw ho sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating mga kaguruan sa Department of Education or DepEd. Meron hong magandang balita pero hindi pa masyadong maganda dahil ito ay isang Senate bill pa lamang at saka pending pa doon sa committee level. Pero at least merong mga pahayag, just like sa mga social media today na mababasa natin, na merong panukala na providing additional support, additional salary at saka sweldo doon sa mga public school teachers natin. So ito ay, if okay, kung kapag ready na kayo, tingnan ho natin itong Senate bill na final ni Senator uh, Bam Aquino. Okay? Uh, ito ay uh, entitled An Act Providing Additional Support and Compensation for Educators in the Basic Education. So, ang act is Angat Sweldo Para sa Guro Act. Okay? Uh, ito na panukala na batas is para lang sa mga kaguruan. Alam mo natin na meron hong umiiral ngayon na S S L na bawat taon ay meron ding increase around one five sa lahat ng mga government uh, personnel. Pero ito is designed lamang para sa mga guro. Okay? Anyway, tingnan ho natin uh, kapag matutuloy ito or meron ba itong pag-usad doon sa committee level, just like the current Secretary ng Department of Education na si Senator Sonny Angara, dalawang beses ho yan nag-propose din na iangat ang salary ng guro, ang sweldo ng guro to salary grade nineteen ata, pero wala pa rin nangyari. Let's see anong pwede magagawa ni Senator Bam Aquino on this. Okay? So tingnan lang ho natin, uh, huwag masyadong umasa mga kaibigan, mga uh, DepEd teachers, public school teachers, dahil ito ay isang panukala pa lamang, hindi ho ito batas, pending pa ito sa ano, uh, committee level nila. So, ano bang meron dito itong Angat Sweldo Para sa Guro Act? Okay, tingnan ho natin. So, itong mga, sino ba yung mga beneficiaries ho natin dito? Uh, tingnan ho natin. Um, ang makabenepisyo nito because ang um, definition nila ng public school teacher, kung titingnan ho natin dito, itong public school teacher, ito ay mga Uh, persons engaged in actual classroom teaching in the basic education, teaching sa A L S, teaching and not teaching employment in the Philippine Science High School systems, school-based supervisory, managerial, administrative, or technical functions of public basic education. So technically, lahat ng mga personnel ng basic uh, education. So sino ba yung beneficiaries kapag maging uh, batas ito? Pero napakahaba ho ng proseso. Ito ay parang hindi pa nga, ano, just bilang ho ito at saka pending pa doon sa committee level nila. So, kapag matutuloy ito, Uh, ang mga beneficiaries, lahat ng public school teachers, locally funded teachers, Philippine Science High School teachers, teaching and non-teaching personnel, non-teaching personnel din ng DepEd, yung mga ano natin, A O, mga A D A S, gano'n. Of course, hindi kasali dito yung mga meron ng salary grade level thirty under the DepEd Schedule of Salaries or the Assistant Secretary or higher position, hindi ho sila kasama. So, magkano ba kapag ito ay magiging batas? Pero again, napakahaba ho ng proseso nito. Um, committee level, then plenary, then ano pa yan, approves, first reading, second reading, third reading, uh, ang dami pa, okay? So, sa nasabi ko na earlier, huwag masyadong <laughs> umasa, pero at least merong ganitong usapan. So, kapag ganito, uh, Section five, additional compensation para sa mga guro, besides doon sa uh, ongoing na tranches, an amount of ten thousand pesos per month shall be granted. So, additional ten thousand pesos. Okay, but do not expect na ito talaga kapag mag-grant is ten thousand pesos talaga yan kasi may, ang, ang tax, oh, malaki din ho yung tax. So, ten thousand pesos for the teachers, additional. Pero, uh, since hindi siguro kakayanin ng government na isang bagsakan lang, nag-propose pa din na meron, uh, this will be given in uh, three tranches. So, first year, four thousand. Second year, three thousand. Then, third year, that will be uh, three thousand. So, yun ho ang mangyari, pero hindi ho natin alam, again, uh, kung maging batas ito or uh, mga lawmakers ba natin susuporta dito sa panukalang batas na inihain ng isang senador na si Bam Aquino. Okay, so malaki-laki ho itong uh, tulong sa ating mga kaguruan sa Department of uh, Education kapag matuloy ito. The question is, number one, meron bang pera ang gobyerno? Oh, ang dami naman sigurong pera ng gobyerno, kaso lang, may nakalaan ba para sa mga teachers? Second, pipirmahan ba ito ng Pangulong Marcos kapag maging uh, batas, ma-approve sa Senate, as well as doon sa, the, by the Congress, no? Uh, both, ano, uh, pipirmahan ba niya ito or hindi? Baka meron din siyang ibang mga priorities sa kanyang mga projects, and et cetera. So, uh, yun no. So, this is a good thing kasi merong usap-usapan, pero sana hindi lang sa usap-usapan lang maging ano ito, um, Hanggang doon lang, no? Oh, hanggang pending lang doon sa committee level or he, even hindi gagalaw doon sa kanilang committee level. So, kayo mga teachers na nasa Department of Education, it's your time na you can ask the help doon sa mga mambabatas kasi nakasalalay din yung mga <laughs> benefits as well as salary increases ninyo uh, doon sa mga mambabatas natin. And of course, doon sa president kung i-approve niya o hindi. Alright? So, sa tingin ninyo, uh, DepEd personnel, mga kaguruan sa DepEd, meron kayong pag-asa na uusad itong uh, uh, Angat Sweldo Para sa Guro Act ni Bam Aquino? Ano sa tingin ninyo? Okay? Kasi malayong malayo pa ang uh, journey uh, bago maging batas ito, ka i-implement ito. Kasi kapag meron namang batas, gagawa pa din yung DepEd ng mga implementing rules and regulations. Kapag mer- pinirmahan na yan ni Pangulong Marcos, kailan ba ito pipirmahan? Di ba? Kailan ba ito papasa ng batas? Kailan ito sasalang doon sa plenary? So, malayong malayo. Pero, just ano na lang, uh, uh, just be hopeful, but don't think it too much, okay? Para hindi kayo ma-stress. Kasi malabong malabo pa ito. Anyway, just be hopeful, okay? Anong masasabi ninyo? Magandang araw sa lahat.